Eh pare!
Sir!
Ay, si Mayor nandyan?
Wala po, sir. May appointment po kayo, sir?
Ay, wala appointment, appointment kay BALONG. Sabi mo nandito si BALONG.
Sir, kailangan ng appointment, sir. Yun yung bagong...
Hindi pwede appointment, appointment. Tara na, sa mama ko. Nasaan ba? Akong bahala sa'yo. Abutan kita. May isang libo ako dito. Kaya may bigyan kita two fifty.
Ay, ba- bawal po yan, sir. Bawal.
Hindi.
Bawal.
Huwag ka na maingay. Abutan kita ng two fifty. Ako bahala sa'yo. May isang libo ako rito.
Ay, hindi po pwede yan, sir.
Malakas ako kay Mayor.
Sir, ano ba talagang uh, asikasuhin nyo dito?
Yung building permit ng kaibigan ko, si Robert Masigasig.
Pwede na po kayo sa online mag-register.
Hindi! Hindi!
BALONG yung isang libo ko.
Ay, binigay ko na.
Anong binigay ko na? Online na nga lang yung registration eh. Bakit pumunta ka pa rito?
Aba?
Sabi mo, malakas ka kay Mayor.
Malakas nga ako!
Amin na yung isang libo ko. Ako na magre-rehistro. Kaya ko na. May nagturo na sa akin. Yung mga manghuhuli sa akin, sinabi nila sa akin sa online na. Bakit mo kinuha yung isang libo ko?
Reflection ako eh. Tutulungan kita eh.
Bawal yan yan. Fixer.
<laughs> Bawal yan, fixer.
Malakas nga ako kay Mayor eh.
Kahit nga malakas ka kay Mayor, online na nga lang daw magre-register. Wala pang bayad, doon ako mag ano, ng permit.
Eh, kukunin mo isang libo?
Oo, syempre.
Wala na, na pinantaxi ko. Tapos binigyan ko yung mga kasama rito.
BALONG, ang mahal naman ng pantaksi mo, isang libo.
Ah, bakit? Ikaw nga mag-taxi, mag magmula ko sa atin. Paano mariregister itong ano mo? Building permit kung hindi ako lalapit kay Mayor.
BALONG, online na nga. Pupunta lang ako sa d b o dash a f dot quezon city dot gov dot p h. Doon ako magre-rehistro. Tapos doon, walang bayad. Eh sa'yo isang libo agad eh. Hindi pa naaayos yung permit ko, may isang libo na agad.
Ay, siyempre. Eh, pang merienda ko.
Amin na isang libo ko.
Ay, hindi. Pinantaxi ko na eh. Oh, pinamerienda pa namin na ito.
Sige, kuya. Pinamerienda mo to. Paano mo pinamerienda?
Oo.
Hindi ka nga pinapapasok.
Ang lakas-lakas nga magmerienda. Nakadalawa soft drink. Oh. May ano pa? Apat na tinapay.
Amin na isang libo ko.
Wala na nga, pinamerienda namin. Gutom na gutom na to. Kahapon pa hindi ko makain. Hindi ko naawa. O, halika na. Magmemerienda tayo ulit. Kasi ubusin natin yung isang libo na ito. Magpapalakad, nababawiin kami na. Halika na rito. Dito na tayo. Kailangan mo siya dyan.
Uy, kahit yung merienda na lang, sige, patikim ako.
Umuwi ka na!
Patikim na yan!
Wala!
<laughs> ang, sa, ang biglang pumasok eh, no? Bawal yan, fixer.
Bawal dito fixer sa amin.
Welcome mga kabuto. Nandito tayo ngayon sa City Hall at nagpipicture ngayon si BALONG. Naglalakad ng mga papeles, building permit. Okay? Dito, pag may pumapasok, ako ang humaharang. Malakas na ako kay Mayor, di ba? Di ba mga kabuto? May papasok, ako naglalakad ng mga building permit. Ha? Huwag kayo sa Recto.
Bawal yun, peke yun. Kay Balong kayo pupunta. one five lang. Ang lakad ko. Pirma ko lang, parang pirma na ng mayor. Ha? Turo na dyan. Dito, yan. Pero, wag na tayo umakyat. Kasi, wala nang opisina. Ngayon lang ako nagkaroon ng time. Dahil sa gabi kami nagpipicture, sa gabi ang opisina namin, patago. Aha? Ha? Huwag kayong maingay, ha? Huwag kayong maingay kay Mayor. Tignan mo naman yung mga hagdanan. Stainless. Baka baklasin ko pa ito, eh, pakilo ko. Hmm. Mamaya pagtulog ang gwardiya, pagka ano, oh, babaklasin ni Balong. Hmm. Kaya kayo, huwag na tayo makyat, baka may, may gwardiya sa taas. Dito na lang tayo. Ngayon, mga kabuto, may transaction muna ako. Ha? May kausap akong tao, marami. Kaya dyan muna kayo, ha? May kuna ano lang ako. Dito ako sa elevator. Mga kabuto, pipindot na ako, ha? Saan ba yun? Hoy, may bumaba. Dito tayo.
Yan, sige.
Ay, hindi. Pwede doon. Itatago lang natin siya. Oh, mamaya, mag-aantay muna tayo, ha? Pupunta ako kay Mayor.
Pasok ako.
Magpapapirma ako.
Eh, ba't pag nakita ka ni Mayor, ano ba gagawin niya sa'yo? Sobrang close niyo?
Oh, siyempre.
Ay, paano gagawin niya sa'yo?
Ay, oh. Pag sinabi ni Mayor, baba lang, nandito ka. Oh, siyempre, Mayor.
Pagtimpla ng kape to. Yan. <laughs> Mayor.
Mayor, nandito na naman si Balong.
Ang paborito mo.
Ang paborito mo, picture.
Ha? Ito na, dito, dito, sir. Ito na. O, sige, pupunta ka na.
Ay, bukas na. Oh, pupunta na ako, mga kakabuto. Bye-bye! Pupunta ako kay Mayor. Mamaya tayo makita. Oh, bye-bye mga kabuto. Pupunta muna ako kay Mayor. Bye-bye yun. Oh, mga kabuto, hinuli ako.
Wala nga si Mayor.
Eh, wala raw si Mayor. Nag-aaway na nga kami na ito. Bitawan mo ko. Nagpapano ko kay Mayor.
Wala, wala.
Hinuli ako.
Walang malakas sa'yo.
Oh, oh.
Walang malakas kay Mayor.
Matatanggal kita kay Mayor. Hinuli ako. Oh. Mga kabuto, isasauli ko muna ito, ha? Pirmado na to. Huwag kayong mag-alala. Hinuli ako ng gwardiya. Mga kabuto, sa susunod na picture station, ha? Babay na. Bit, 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 bit ako. Wala. Wala.
Cut.
Mayor, welcome.
Andre. Balong lang may three one fifty. Thank you, Mayor. Thank you, Mayor. Yan, yan. <laughs>